Matthew ten thirty-three. Whoever denies me before men, I will also deny him before my Father who is in heaven. We live in a world that hates Christ. If you follow Jesus and are not ashamed of him, give him praise. Amen. Ang San chapter ten verse thirty-three ay nagsasabi, "Ngunit sino mang tumanggi sa akin sa harap ng mga tao, ay tatanggihan ko rin siya sa harap ng aking Ama na nasa langit." Ang kahulugan ng San Mateo chapter ten verse thirty-three para sa mga naglilingkod sa Diyos ngayon ay ito. Ang talatang ito ay isang paalala sa mga sumusunod kay Kristo na ang paglilingkod sa Diyos ay nangangailangan ng pagiging tapat at matapang sa pagpapahayag ng pananampalataya. Una, pagiging tapat sa pananampalataya, being faithful to the faith. Ang pagiging tapat sa pananampalataya ay nangangahulugan ng pagiging handa na ipahayag ang pananampalataya sa lahat ng pagkakataon, kahit na nangangahulugan ito ng pagiging naiiba o pagtanggap ng pagtutol. Pangalawa, ang pagiging matapang sa pagpapahayag ng pananampalataya. Being bold in proclaiming faith. Ang pagiging matapang sa pagpapahayag ng pananampalataya ay nangangahulugan ng pagiging handa na harapin ang mga kahihinatnan ng pagiging tapat sa pananampalataya, kahit na nangangahulugan ito ng pagiging inaapi o pagtanggi. Pangatlo, ang pangako ng Panginoong HesuKristo, the promise of the Lord Jesus Christ. Ang pangako ni Kristo sa talatang ito ay na ang mga tumatanggi sa Kanya sa harap ng mga tao ay tatanggihan din niya sa harap ng Kanyang Ama na nasa langit. Ito ay isang paalala na ang paglilingkod sa Diyos ay hindi laging madali, ngunit ang gantimpala ay nagkakahalaga ng lahat ng pagsisikap. Pang-apat, ang pag-iisip para sa mga naglilingkod sa Diyos. Thinking for those who serve God. Ang San Mateo chapter ten verse thirty-three ay isang mahalagang talata para sa lahat ng mga naglilingkod sa Diyos ngayon. Ito ay isang paalala na ang paglilingkod sa Diyos ay nangangailangan ng pagiging tapat at matapang, at ang gantimpala ay nagkakahalaga ng lahat ng pagsisikap. Hallelujah! Purihin ang Diyos. Sa inyo pong lahat, ako po, si Brother Chris, ay nagpapasalamat sa patuloy nyo na pagtangkilik ng aking mga video. God bless you all.